Good afternoon guys. Ito nga pala, no, bali follow up video natin, no. So ayan, kung nakikita nyo kaya yung apat na yan, may mga laman din po yan na nilinis natin kanina. Ayan, kung na makikita nyo yung minalangoy. Ayan po. Ito meron din po yan. Ayan. Saka po to, meron din po yan. Mga fry po natin yan. Tapos ito pa po yung fry natin na isa. So ayan po. Ito po, kaya may mga maliliit din po yan kung nakikita nyo. Nilipat po natin, ayun po sila. So tapos na po natin silang linisan ngayong araw na to. So ang gagawin natin kasi medyo nagdidilim ay tatakluban po natin sila at baka po kasi mabasa ng ulan. Eh bigla pong magbago yung temperature ng tubig. Eh madali yung ating mga alaga po. So ayan po, tatakluban po natin sila. Ang ating sa ganun po eh hindi po sila lumamig bigla yung tubig ng ano natin pag ulan mamaya, kasi baka magbago yung temperature, eh maano po yung ating mga alaga po. So ayan po, tinatakluban natin sila. So ayan po, natakloban na natin sila para mamaya po safe po sila pag bigla pong lumakas yung ulan. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless.